Istorya Tagalog Horror Stories.
Isang mapayapang araw po. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Diana, 35 anyos at kasalukuyang naninirahan sa siyudad ng Samar. Kasama ko po ang aking asawa at apat na anak ngayong kasalukuyan. Nangyari ang karanasan kong ito sa mismong lugar na aking sinilangan sa silangang Kabisayaan sa lalawigan ng Kanlurang Samar. Ang ibabahagi kong istorya ay naganap sa taong 2007 at nasa edad pa lang ako na 17 anyos. April 5, 2007 nang mamayapa ang isang mahalagang tao sa aking buhay na si Lolo Tasyo dahil po sa isang malubhang karamdaman at dala na rin ng katandaan. Sina Lolo Tasyo at Lola Sita ang palagi ko pong nakakasama noong iluwal ako sa mundong ibabaw ng aking butihing ina. Hanggang sa matuto po akong lumakad, sumulat, bumasa, mag-aral sa elementarya hanggang sa sekundarya. Sila po kasi ang madalas kong nakakasama dahil sila ang palagi kong nakakasama sa bahay. Nag-iisa po akong anak ng aking mga magulang at buhat ng iluwal ako ng aking ina sa mundong ibabaw ay saglit lang itong nanatili sa aking kanlungan upang ako po ay alagaan. Sinabi kasi noon sa akin ni Lolo Tasyo at Lola Sita noong sila ay nabubuhay pa. Iniwan daw ako ng aking ama at ina sa pangangalaga nila buhat ng mag-iisang taon na ako. Dahil lumuwas ang aking mga magulang sa Maynila para magtrabaho dahil po sa hirap ng buhay. Noong mga panahong iyon ay salat kami sa buhay at masasabing mas mahirap pa kami sa daga dahil din sa kahirapan na aming tinatamasa. Isang hamak na mambobote ang aking ama at labandera naman ang aking ina. Kaunti lang ang mga kamag-anakan namin sa Samar dahil ang iba sa kanila ay lumuwas ng Maynila upang magtrabaho bilang katulong.
At dahil unang anak ako ng aking mga magulang at nais nila ibigay sa akin ang mga dapat kong pangangailangan bilang isang sanggol, kaya naisipan ni inay na mamasukan bilang katulong sa Kalakhang Maynila kasama ang kanyang kapatid. Habang si Itay naman ay namamasukan bilang laborer sa isang kontraksyon sa Cubao. Kinuha siya ng isang foreman sa aming lugar na makakuha ito ng malaking proyekto na gagawing gusali sa Kalakhang Maynila. Sinabi pa nga noon ni Lola Sita na hindi raw umuwi noon sa unang kaarawan ko ang aking mga magulang at nagpadala na lang sila ng pera na ipambibili ng aking ihahanda. Halos sina Lolo Tasyo at Lola Sita na ang itinuturing kong mga magulang dahil sila po ang nagpalaki sa akin buhat ng magkaisip po ako. Sa mga lumipas pang mga taon kung saan nag-aaral na ako sa unang bahagi ng elementarya na kung saan 7 taong gulang na ako noon. Doon ko lang nasilayan ang mukha ng aking ina dahil umuwi ito sa amin sa Samar. Habang ang aking ama ay tuluyan ng hindi umuwi sa amin dahil po may kinakasama na ito sa Maynila at nakipaghiwalay na ito sa aking ina. Hindi ko nga noon nakilala ang aking ina buhat nang masilayan ko ang mukha nito dahil sa ilang taon na hindi ito umuwi sa aming lugar. Ngunit ang pagbabalik ng aking ina sa aming munting tahanan ay nagbigay ng labis na tuwa sa akin dahil hindi na ito muli pang babalik pa sa Maynila. May naipon namang salapi ang aking ina, kaya't naisipan nito na magtayo ng maliit na tindahan sa harap ng aming bahay. Kahit nakapiling ko noon ang aking ina, ay malayo pa rin ang loob ko sa kanya dahil mas nag-uumapaw ang pagmamahal ko kina lolo at lola. Ngunit sa mga lumipas pang mga taon kung saan nagdadalaga na ako, ay muling napamahal ako sa babaeng nagluwal sa akin. Itatago ko na lang po ang pagkakakilanlan ng aking ina sa pangalang Nanay Helda. Kinalimutan ko na rin noon ang aking ama dahil hindi na ito nagpaparamdam pa sa amin. At tuluyan din kinalimutan kami ng aking ama pati si Nanay Helda. Halos 17 taon nang hindi ko man lang nasilayan ang mukha ng aking ama. Sa larawang kupas ko lang nakita ang wangis po nito. Ang mukha na labis kong kinamumuhian dahil iniwan kami nito ng walang pag-aalinlangan.
Kahit na mahirap lamang kami, ay patuloy pa rin kaming itinataguyod ni Nanay Helda. Bukod sa maliit naming tindahan, ay naglalako din ang aking ina ng mga sariwang isda sa aming lugar na ipinapatinda lang sa kanya ng isa niyang kaibigang mangingisda. Tuwing naglalako si nanay, ay sina lolo at lola naman ang bantay sa aming munting tindahan dahil abala din ako noon sa aking pag-aaral. Lalo na't nasa huling bahagi na ako ng sekundarya. At tuwing araw ng Sabado at Linggo ay naglalako din po ako ng mga sariwang isda sa aming lugar. Subalit noong makagraduate po ako sa sekundarya na kung saan araw ng aming bakasyon ay isa pong pangyayari ang hindi ko inaasahan dahil namatay po si Lolo Tasyo sa isang malubhang sakit. Halos hindi ko po matanggap ang pagkamatay ng aking lolo dahil malapit po ito sa aking puso. Tila nadurog ang aking puso at walang araw na hindi po ako umiyak. Halos namumugto na ang aking mga mata. Para po akong pinagsukluban ng langit at lupa. Nangako po kasi ako noon kina Lolo Tasyo at Lola Sita na susuklian ko ang pag-aaruga at pagmamahal na ibinigay nila sa akin kapag may trabaho na po ako. At sa unang sahod ko ay ibibili ko sila ng bagong damit at vitamins at mga masasarap na pagkain. Ngunit naglaho ang lahat ng iyon dahil namaalam na po si Lolo Tasyo. Ipinagdarasal ko rin noon na sana'y hindi pa ako iwanan ni Lola Sita dahil matanda na rin ito at may iniinda ng karamdaman. Sa pagkamatay ni Lolo Tasyo ay nalaman naman ito ng ilan naming mga kaanak na nagtatrabaho sa Maynila. Kaya't naisipan nilang umuwi para makiramay sa unang burol ni Lolo Tasyo. Hindi ko rin inaasahan na masisilayan ko ang kinasusuklaman kong lalaki sa buong buhay ko dahil umuwi rin ang aking ama kasama ang bago nitong kinakasama na halos mas matanda pa sa kanya ng ilang taon. Wala din silang mga anak dahil may sakit daw sa matres ang bago nitong asawa. At dahil kakaunti lang ang aming angkan, ay halos mabibilang lang sa daliri ang mga nakikiramay sa burol ni Lolo Tasyo na mismong mga kadugo ko. May iilan ding mga pamilya ang nakikilamay sa amin. Ngunit agad naman silang umuwi at palaging mga kaanak ko lang ang nagbabantay sa burol ni Lolo tuwing gabi. Hanggang sa sumapit ang panibagong umaga.
Sa unang araw ng lamay ni Lolo Tasyo ay inalayan ito ng padasal ni Lola Sita kasama ang matatanda naming kamag-anakan, kabilang na si Nanay Helda. Taimtim silang nanalangin na sana'y sumalangit nawa ang kaluluwa ng aking lolo. Habang ako naman ay nag-aasikaso sa ilan naming kababaryo na nakikilamay. Binibigyan ko ang bawat isa ng mainit na kape na ilalagay ko sa isang malapad na plastic tray kasama ang halo-halong biskwit na nakalagay naman sa malalim na pinggan. At dahil marami ang nakilamay sa unang araw ng burol ni Lolo, kailangan ko ulit magtimpla ng mainit na kape para bigyan ng mga bagong dating na makikilamay na nakaupo naman malapit sa mga taong naglalaro ng baraha, na kung saan naroon din ang walang kwenta kong ama katabi ang kanyang panibagong kinakasama at nakabaling ang paningin nito sa ataol ni Lolo Tasyo. Tinawag ako ni Nanay Helda at sinabi nito na ipagtimpla ko sila ng 5 tasang kape. Habang nakikipag-usap ito sa malapit naming kaanak kasama si Lola Sita. Wala din silang pakialam sa panibagong asawa ng aking ama dahil hindi nila ito pinapansin. Naisip ko rin noon na napakakapal ng mukha ni Itay dahil nagawa pa nitong isama ang kanyang may bahay sa aming probinsya. Magalang akong tumugon sa aking ina at mabilis akong tumungo sa loob ng aming tahanan patungo sa kusina upang magtimpla ng 5 tasang kape. Dahil na mga panahong iyon ay nasa labas ng aming bahay nakaburol si Lolo at tanging lumang trapal lamang ang nagsisilbing bubungan nito. Habang abala ako sa paglalagay ng kape at asukal sa 5 tasa sa lamesa, bigla na lang sumulpot sa aking likuran ang kinakasama ng aking ama na si Tia Alona. Hindi rin ito tunay na pangalan. Kinausap ako nito na nais niya akong tulungan, ngunit hindi ko naman siya pinapansin. Sinabi sa akin ni Tia Alona na tutulungan daw niya ako sa aking ginagawa dahil alam daw niyang napapagod na ako kakatimpla ng mga kape. At siya na daw ang magpapatuloy ng iyon at siya na rin ang maghahatid nito sa aking ina. Mataray naman akong sumagot at sinabi kong, ang kapal naman ng pagmumukha mo na ikaw pa ang magtitimpla ng kape at maghahatid ng mga kape sa aking ina. Tinanong ko rin siya kung manhid ba siya o sadyang espalto na yung pagmumukha niya. Kung gusto niyang tumulong, ipagtimpla niya ng kape ang bagong dating na nakikilamay. Basta't huwag niya akong papakialaman sa mga gagawin ko at baka lagyan niya pa ito ng lason.
Ito ang mataray kong sinabi kay Tia Alona. Ngunit sinabi naman niya na hindi daw niya gusto ang tabas ng aking dila at masyado daw akong masakit magsalita. Hindi naman daw niya inagaw ang aking tatay sa aking ina. Ang sinabi daw ng aking ama sa kanya ay hindi na daw mahal ng aking ama ang aking ina at siya daw ang nais nitong makasama. Kaya't magdahan-dahan daw ako sa aking pananalita at baka hindi daw niya ako matansya. Yan ang masungit na sinabi sa akin ng aking Tiya Alona. Malapitan kong nasisilayan ang panlilisik ng mga mata ni Tia Alona habang nagsasalita ito ng pagalit sa akin. Napapansin ko rin na palaban din itong babae na tila wala siyang kinatatakutan kahit na nasa pamamahay pa namin siya. Agad namang umalis ito matapos naming magpalitan ng maanghang na salita. Muli itong lumabas ng aming tahanan at umupo sa tabi ni Itay habang abala naman ito sa paglalaro ng baraha. Lumapit na ako sa aking ina at ibinigay ko na sa kanya ang mga kape na ipinatimpla nito. At ibinigay ko naman ang ilang tasang kape sa mga tiyahin ko. Sinabi sa akin ni Lola na magpahinga na daw ako dahil malalim na daw ang gabi at pumasok na daw ako sa aking silid at matulog na. Ang nanay ko na daw ang bahalang mag-asikaso sa mga taong nakikilamay. Ito ang sinabi sa akin ni Lola Sita na halatang nag-aalala ito sa aking kalusugan. Tumango naman ako at matipid ng ngumiti bilang tugon sa sinabi ng aking lola. Nang makapasok ako sa silid, marahan akong naupo sa kama na tanging lumang banig ang nagsisilbing sapin. Dahan-dahan kong inilapat ang aking likuran sa higaan at nararamdaman ko ang pagbigat ng talukap ng aking mga mata habang nakapatay ang sindi ng maliit na bumbilya. Tanging liwanag lamang na nagmumula sa sala ang nagbibigay ng malamlam na tanglaw sa aking kwarto dahil hindi rin kasi ako sanay matulog na nakasindi ang ilaw sa loob ng aking silid. Matapos kong mailapat ang aking katawan sa kama, ay agad naman akong nakatulog sa labis na kapaguran. Subalit, sa mahimbing na pagkakatulog ko, ay bigla na lang akong naalimpungatan dahil sa masamang panaginip na talaga namang napabalikwas sa aking pagkakahiga.
Napanaginipan ko kasi noon si Tia Alona na nakatayo ng tuwid at malapit sa aking kama habang nakahiga po ako. Hawak nito ang pugot na ulo ni Lolo Tasyo habang nagbabaga ang mga mata at may bahid pa ng dugo ang kabuuang muka. May nginunguya itong sariwang karne sa kanyang bibig at itinapon nito ang pugot na ulo ni Lolo Tasyo sa aking kama. At walang habas akong sinalakay gamit ang matatalas niyang kuko. Winasak nito ang aking sikmura at dinukot ang mga lamang loob na parang isang mabangis na halimaw. Karimari-marim ang napanaginipan ko noon na parang binuhusan ako ng malamig na tubig dahil po sa labis na hilakbot na talaga namang pati kaluluwa ko ay nais nang makawala sa aking katawan. Huminga po ako ng malalim at saglit na pinapakalma po ang aking sarili habang namumuo ang malamig na pawis sa aking pisngi. Hindi ko mawari na tila parang totoo ang napanaginipan ko dahil nararamdaman ko ang matinding sakit ng ibaon ni Tia Alona ang matatalas niyang kuko sa aking manipis na tiyan. Napatanong ako sa aking sarili kung anong klaseng panaginip iyon at hinahabol ko ng malalim ang sarili kong paghinga. Habang pinapababa ko ang tensyon sa aking sarili, nakadidinig naman ako ng mga kalansing ng mga babasaging baso sa aming kusina na tila may nagtitimpla ng kape. Marahan po akong tumayo sa aking kama at mariing naglakad patungo sa pintuan ng tanging kurtina lamang ang nagsisilbing harang kung saan tumatagos ang malamlam na liwanag sa pagitan ng sala at kusina. Bago ako lumabas ng silid ay hinawi ko ang kaunti ang kurtina upang silipin kung sino ang tao sa aming kusina na tanging mata ko lamang ang nakausli dahil natatanaw ko naman ang kabuuan ng aming tahanan. Nagulantang na lang po ako nang masilayan ko sa kusina si Tia Alona na abala sa pagtitimpla ng kape. Ngunit nagimbal ako sa ginagawa ng ginang dahil nakangisi ito habang hinahalo ang kutsara at tumutulo ang malapot nitong laway sa mismong tasa. Matapos po nitong magtimpla ng ilang tasang kape ay agad nitong inilagay sa plastic na tray at tumungo palabas ng aming bahay. Naguguluhan ako noon kung bakit pinahihintulutan nila Lola Sita at Nanay Helda ang kinakasama ng aking ama na maglabas-pasok sa aming tirahan.
Dahil nga po nahihiwagaan ako sa pagkatao ni Tia Alona, lumabas ako ng aking silid at tumungo sa labas ng bahay kung saan nakaburol si Lolo Tasyo. Nang makarating ako sa labas ng aming tahanan, ay agad ko namang nasilayan na mahimbing na natutulog sa upuan sina Lola Sita, Nanay Helda at ang ilan kong mga kamag-anakan. Tanging si tatay na lamang at ang mga kalaro nito ang natitirang gising habang naglalaro sila ng baraha. Dahil umuwi na rin sa kani-kanilang mga bahay ang mga taong nakilamay sa burol ng aking lolo. Doon din inilatag ni Tia Alona ang tinimpla niyang kape na may halong laway sa mismong lamesang pinagsusugalan nila. Lumapit ako kina Lola Sita at Nanay Helda upang gisingin ang mga ito. Ngunit nahirapan po akong gisingin sila na tila daig pa nila ang mga lasing sa himbing ng pagkakatulog. Nasilayan ko rin noon na naibaling sa aking Tia Alona ang kanyang paningin habang nakangisi ito. Hinayaan ko na lamang iyon at naupo malapit sa kinasasadlakan ng aking mga mahal sa buhay habang natutulog po ang mga ito. Halos ako na lang noon ang nakatokang magbantay sa kabaong ni Lolo Tasyo na kung saan inabot po ako ng tilaok ng manok. Magbubukang liwayway na rin ng magising sina Lola Sita, Nanay Helda at ang mga tiyahin ko. Nagtataka ang mga ito nang magising sila dahil tila nahipnotismo daw sila kagabi at bigla na lang silang dinapuan ng matinding antok. Masakit din ang kanilang mga ulo buhat ng magising po sila. Palihim ko naman ibinulong kay Lola Sita ang tungkol sa ginawa ni Tia Alona, ang pagtimpla nito ng kape na hinaluan niya ng kanyang sariling laway. Sinabi ko ito kay Lola nang pabulong ng makaalis na sina tatay at ang kinakasama nito. Dahil doon po sila makikitulog sa isang kapatid ni Itay na naninirahan naman sa pinakadulo ng aming sityo. Dahil nga po sa mga inilahad ko kay Lola ay nagduda na ito na isang aswang ang kinakasama ng aking ama. Sapat ng katibayan ang paglagay ng laway nito sa kape upang yangawin ang mga ito. Nakakasiguro rin si Lola na may kinalaman si Tia Alona kung bakit bigla na lang silang nakatulog kagabi kahit na hindi naman sila dinadapuan ng matinding antok. Lumipas ang 3 araw ay palagi pa ring dinadasalan ni Lola ang kabaong ni Lolo Tasyo habang may maliit na altar at mga rosaryo sa tabi ng ataul na nakapatong sa maliit na lamesa.
Minamanmanan din namin ni Lola ang bawat ikinikilos ni Tia Alona tuwing gabi kapag makikilamay ito kasama ang aking ama. Nabalitaan din namin na bigla na lang dinapuan ng kakaibang sakit ang mga nakalaro ni Itay noong nakaraang gabi. Palagi daw sumasakit ang kanilang mga sikmura at palagi ding naglalaway. Mataas din ang temperatura ng kanilang mga katawan na tila inaapoy sila ng lagnat. Dumating na rin sa punto na nagbabago ang tinis ng kanilang mga boses sa tuwing susumpungin ang mga ito ng pananakit ng tiyan at ulo. Wala din namang nakikitang sintomas ang mga doktor nang dalhin sila ng kani-kanilang mga kaanak sa ospital hanggang sa ipatingin nila ito sa magaling na albularyo. Sinabi ng albularyo na nayayangaw daw ang mga ito. Naagapan naman sila ng magaling na manggagamot dahil bago lang sila nayangaw at hindi pa nakalat sa kanilang mga katawan ang likidong maghahatid sa kanila sa pagiging aswang. Dahil sa aming mga nalaman, pinatawag ni Lola Sita ang magaling na albularyo sa aming sityo. Pinapunta ito ni Lola sa aming tahanan upang ipasuri sa manggagamot kung katawan pa ba ni Lolo Tasyo ang nasa loob ng ataol. Nagulantang na lang kami nang sabihin ng albularyo na tanging gapas na lang ng saging ang nasa loob ng kabaong na halatang kinain na ng aswang ang katawan ng aking lolo at pinalitan ito ng katawan ng saging. Batid ng albularyo na isang balbal ang nang biktima at kumain sa bangkay ni Lolo Tasyo. Umaga na din iyon nang isinagawa ng albularyo ang pagsusuri dahil tuwing gabi lang naman pumupunta sa burol ang aking ama at ang kanyang kinakasama. Dahil po sa pangyayaring iyon, alam namin ni Lola kung sino ang salarin ng lahat ng ito. Sinabihan kami ng albularyo sa dapat naming gawin para matukoy kung sino ang balbal na aswang. Ngunit hindi nito batid na kilala na namin ang nasabing aswang. Nang umaga ding iyon ay inutusan ako ni Lola Sita na bumili ng maraming kalamansi at inilagay namin ito sa malaking mangkok at ipinatong sa lamesa malapit sa altar sa tabi ng kabaong ni Lolo Tasyo. Noong sumapit ang gabi sa ika-4 na araw na burol ni Lolo, ay nagulat na lamang kami nila Lola Sita at Nanay Helda nang dumating sina Itay at Tia Alona. Pareho silang hindi makalapit sa pinagbuburulan ng aking lolo na tila may kinakatakutan sila. Pasinghot-singhot sila sa hangin na parang naaasiwa sila sa halimuyak ng kalamansi.
Dumating na rin sa punto na tumayo sina Lola Sita at Nanay Helda at malutong na minura sila Itay at Tia Alona. Halos kasuklaman ni Nanay ang aking ama dahil hinayaan lang nito na kainin ng kanyang kinakasama ang bangkay ni Lolo Tasyo. Doon na rin namin napag-alaman nang sabihin ni Itay na ganap na rin siyang aswang dahil nahawaan na siya ni Tia Alona. Nang gabing iyon ay nakipagtulungan sina Lola sa aming punong kapitan upang palayasin sa aming lugar ang mag-asawang aswang. Hindi naman sila pinatay ng aming kababaryo kahit na si Tia Alona ang salarin sa pagkakayangaw ng ilang kalalakihan sa aming lugar na nakalaro naman ni tatay sa sugal noong mga nagdaang gabi. Sa mismong gabing iyon ay nilikas nila Itay at ng kanyang kinakasama ang aming lugar at bumalik ang mga ito sa Kalakhang, Maynila. At kahit katawan na lang ng saging ang nasa loob ng kabaong ay pinalipas pa din namin ang 7 araw bago dalhin si Lolo Tasyo sa huling hantungan nito sa sementeryo. Matapos mailibing si Lolo ay muli siyang inalaya ng dasal ni Lola Sita. Sinabi po ng aking lola na magkikita din sila ni Lolo sa oras na siya ay mamayapa sa mundong ibabaw. Sa mga lumipas pang mga araw at linggo, agad akong naghanap ng trabaho dahil hindi naman ako noon mag-aaral sa unang bahagi ng kolehiyo. Dahil po wala kaming sapat na pera para sa aking magiging tuition fee. Kailangan ko muna magtrabaho upang makalikom ng salapi sa aking pag-aaral at matupad ang ipinangako ko kina Lolo Tasyo at Lola Sita. Sa kabutihang palad ay natanggap naman ako sa inaplayan kong trabaho sa isang malaking grocery sa aming lugar sa bayan. At sa unang sahod ko po ay ipinasyal ko si Lola Sita at kumain kami sa labas. Binilhan ko din po si Lola Sita ng vitamins at ilang mga gatas. Dumaan din kami sa puntod ni Lolo Tasyo at inalayan ko po ito ng mga bulaklak at pagkain na mga ipinangako ko sa kanya noong nabubuhay pa ito upang tuparin ang aking isinumpang pangako na dapat sana ay kasama namin siya ni Lola Sita na mamasyal sa bayan. Nagpaiwan naman si Nanay Helda dahil walang magbabantay sa munti naming tahanan. Ngunit binilhan ko din ang pasalubong si inay ng mga panahong iyon. Tuluyan ko na ding nakalimutan ang aking ama dahil wala naman po itong naiambag sa aking buhay at labis ko siyang kinamumuhian. Hanggang dito na lang po at marami pong salamat.
Istorya Tagalog Horror Stories.